Oh, welcome to my YouTube channel. Please subscribe, Kahayupan ni DonVito. Marami kayong matututunan tungkol sa kahayupan namin ng bata kong si Aldrin. Ito, si Aldrin. Lahat ituturo namin sa inyo. Breeding, lahat. Basta kahayupan.
Hindi pinapakain.
Ano kayo? Ah, welcome kayo dito. Tingnan nyo, a sample. B, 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 B. B, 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 B. Me. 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 Halika rito, Aldrin. Me. Ito ang aking bodyguard na si Aldrin. Tuturo namin sa inyo yung breeding. Pati kambing, natatawag dito. Me! Me! Come here! Me! O, ayan, o. Ganyan tayo dito sa sa munting ano na ni DonVito, sa munting kubong pink. Marami, uh, me, come here, come here, Bruno. Bruno, Bruno, come here. Bruno, Bruno, me. O, ayan, o. Pati kambing lahat, manok, kalapate, lahat matututunan nyo, breeding, sa kalapate naman, racing. Ito yung loop natin, jingle loop. Ayan ang aking loop. Mas marami kong maituturo sa inyo sa kalapate. Pati isda meron tayo dito. May isda rin ako. Ituturo ko sa inyo lahat yan. Sa tulong ng kasama ko, si Aldrin. Ayan naman yung mini fish pan kong nagbi-breed din ako eh. Yan yun, yan. Tapos ito yung loop natin. Yan, yan yung loop. Yan. Pag may tanong kayo, basta kahayupan, handa ako sumagot. Subscribe niyo muna ako, Kahayupan ni DonVito, sa bago kong YouTube channel. Okay guys?